Ang Komadrona, Kabanata Una, Ang Panibagong Bahay. Si Clara ay isang dalubhasang komadrona na lumipat sa isang bayan sa tabi ng gubat. Matapos ang maraming taon ng pagtatrabaho sa ospital, nagdesisyon siyang magbukas ng kanyang sariling klinika. Ang kanyang bagong bahay ay isang lumang bahay na dating pag-aari ng isang sikat na komadrona mula sa nakaraan. Isang gabi, habang siya ay nag-aayos ng mga gamit, napansin niyang may mga lumang larawan sa dingding. Sa isang litrato, nakita niya ang isang babaeng may masayang ngiti, ngunit sa likod nito ay may anino ng isang lalaki. Kabanata dalawa, Ang unang kliyente. Di nagtagal, nagkaroon siya ng unang pasyente, si Maya, isang nagdadalang-tao na babae na puno ng takot sa paparating na pananganak. Maya, Clara, takot na takot ako. Sinasabi ng mga tao na may masamang nangyari sa mga kababaihan dito. Clara, huwag kang magalala. Maya, dito sa klinika, ligtas ka. Nandito ako para tumulong. Habang nag-uusap sila, narinig ni Clara ang isang bulong. Tumingin siya sa paligid, pero wala namang tao. Kabanata tres, Ang Gabi ng Panganganak. Nang maganap ang panganganak, nagpatuloy ang mga kakaibang tunog sa klinika. Ang ilaw ay kumikislap at ang hangin ay tila nagiging malamig. Napansin din ni Clara ang pagkakaroon ng mga anino na tila naglalakad sa mga dingding. Clara, nagpanik. Bakit parang may ibang presensya sa paligid? Sa gitna ng pagpapanganak, tila nagpakita ang anino ng komadrona na nakalagay sa litrato. Anino, tulungan mo sila. Kabanata apat, Ang Labanan ng Mga Espiritu. Kasabay ng panganganak, nagdesisyon si Clara na sundin ang boses. Nakita niyang nagiging mas mahirap ang sitwasyon para kay Maya. Clara? Maya, huminga ka! Kaya mo to! Habang ang mga anino ay kumikilos sa paligid, ang mga ilaw ay unti-unting namamatay. Isang malaking anino ang lumitaw, nagpapakita ng kasaysayan ng mga kababaihan na namatay sa pagitan ng mga dingding ng klinika. Anino, hindi mo sila dapat ipagkalat. Ikaw ang susunod na komadrona. Kabanata five, Ang Tadhana ni Clara. Bagamat natatakot, pinilit ni Clara na ipaglaban ang kanyang pasyente. Naramdaman niya na parang mayroon siyang koneksyon sa mga espiritu.
Clara, makinig kayo! Hindi na ninyo kailangang magdusa. Nandito ako para iligtas ang mga kababaihan. Pagkatapos ng isang malupit na laban, nagtagumpay si Clara sa panganganak. Isang malusog na sanggol ang isinilang. At sa sandaling iyon, naganap ang kapanatagan sa klinika. Isang bagong simula. Sumunod na araw, nagising si Clara at napansin na ang mga anino ay nawala na. Ang klinika ay naging tahimik at puno ng liwanag. Nagbigay siya ng tamang atensyon kay Maya at sa kanyang anak. Ngayon, natutunan ni Clara ang kahalagahan ng pagpapaunawa sa mga espiritu ng nakaraan. Bagamat siya ay isang komadrona, natutunan niyang ang karunungan ng mga naunang komadrona ay mananatili sa kanya. At ang kanyang misyon ay hindi lamang sa buhay, kundi pati na rin sa mga alaala ng mga nanay. Na dumaan, wakas. Ang kwentong ito ay nagpapakita kung paano ang mga anino ng nakaraan ay maaaring magsalita at humingi ng tulong habang nagdadala ng pag-asa at kalasag sa bagong mga henerasyon.